Noong unang panahon, may isang unggoy na nakatira sa gubat. Siya ay maliit at mahina kumpara sa ibang hayop. Hindi siya makakain ng sapat dahil lahat ng hayop ay may kanya-kanyang paboritong pagkain at ayaw nilang ibahagi ito sa iba. Ang mga kabayo ay kumakain ng ubas. Ang mga elepante ay kumakain ng mansanas. Ang mga baboy ramo ay kumakain ng mga patatas. At ang mga usa ay kumakain ng mga gulay. Ang unggoy ay walang paboritong pagkain, kaya siya ay laging nagugutom. Isang araw, naisip niya ang isang paraan para makakuha ng pagkain. Kapag nakakita siya ng isang hayop na kumakain, sisigaw siya ng malakas.
Tigre! Tigre! May tigre sa likod mo!
Ang hayop ay matatakot at tatakbo at iiwan ang kanyang pagkain. Ang unggoy ay mabilis na kukunin ang pagkain at itatabi sa kanyang lungga. Ginawa niya ito sa lahat ng hayop sa gubat. Nakakain siya ng iba't ibang pagkain tulad ng ubas, mansanas, patatas at mga gulay. Hindi niya alam kung ano ang masarap at ano ang hindi. Basta siya ay busog. Ngunit hindi nagtagal, nalaman ng ibang hayop ang ginagawa ng unggoy. Nagalit sila sa kanya at hinanap ang kanyang lungga. Nakita nila ang mga pagkain na kinuha niya sa kanila. Sinabi nila sa unggoy,
Ikaw ang nagsasabi ng tigre. Tigre. Pero wala namang tigre sa gubat. Sinungaling ka at magnanakaw. Uubusin namin ang mga pagkain mo at hindi ka na makakakain muli.
Sigaw ng mga hayop. Natakot ang unggoy at tumakbo. Dinala niya ang mga pagkain niya sa ibang lugar. Binalutan niya ang mga ito ng mga dahon at ibinaon sa lupa.
Umaasa siya na hindi na mahahanap ng ibang hayop ang mga ito. Ngunit hindi niya alam na ang mga pagkain na iyon ay hindi na mabubulok, kundi magiging isang bagong uri ng prutas. Simula noon, wala nang makain ang unggoy. Hindi na gumagana ang kanyang pananakot sa mga hayop. Nagutom siya at umiyak. Ang kanyang mga luha ay tumulo sa lupa kung saan niya ibinaon ang kanyang mga pagkain. Kinabukasan, paggising niya, nagulat siya sa nakita niya. Sa tabi niya ay may isang puno na hindi pa niya nakikita dati. Ang puno ay may mga prutas na pahaba at kulay dilaw. Ang prutas na iyon ay tinatawag ngayon na saging. Nakita rin ng ibang hayop ang puno at ang mga prutas nito. Kaya balak nilang kainin ang mga ito para walang makain ang unggoy. Ngunit hindi nila alam kung paano kainin ang saging. Sinubukan nilang kagatin ang prutas, ngunit mapakla ito at hindi masarap. Hindi nila alam na balat lamang ito ng prutas at ang laman ay nasa loob nito. Naalala ng unggoy ang ginawa niya sa mga pagkain niya. Naisip niya na baka ito ang mga pagkain na binalot niya ng mga dahon at naging isang prutas. Nalaman niya kung paano buksan ang saging. Hiniwa niya ang balat at kinain ang laman. Masarap ito at nakakabusog. Simula noon, hindi na nagutom ang unggoy. Siya lang ang nakakakain ng saging. Naging paborito niya ang prutas na iyon. Ang prutas na nagmula sa mga pagkain na kinuha ng unggoy sa ibang hayop. Ang prutas na naging kaibigan ng unggoy sa kanyang paghihirap. Ang prutas na nagpapasaya sa unggoy sa kanyang pag-iyak. Iyon ang alamat ng saging.